Nak, kailangan ko ang gamot, uh, pambili ng gamot. Ah.
Kapit na kita!
Ako.
<laughs> Kapit ka sa akin ay huwag ka mahihiya sa akin. Nanay, puntuan natin. Ay, ay, kamusta po kayo?
Hi. Ay, nagdamo.
Saan kayo galing? Nagdamo? Saan po kayo nagdamo?
Kay Kunching.
Saan po kayo nakatira?
Diyan, oh, sa Makina.
Magagabi na.
Oo. Kaya nga utay-utay ng lakad.
Okay, madilim na. Ma- Kamusta yung mata niyo? Malabo na ba yan?
Hindi man.
Malayo ba yung pinagdamuhan niyo dito?
Doon sa baryo.
Ilang oras niyo nilalakad yan?
Alas singko kami umalis dyan.
Ng hapon?
Oo.
Ay, mag-alas sais na po.
Oo nga.
Kano po yung kinikita niyo sa isang araw?
Yun lang nga eh, bigda, dalawang daan at limampu lang.
two hundred fifty pesos ang isang araw.
Oo.
Maghapon na po kayo doon?
Oo.
Pang ano niyo po yung pinagtatrabahuhan niyo?
Gina, gina, ipon ko, nabili ko ng gamot. Ang tuhod ko, may rayuma.
Ay, may rayuma.
Yun.
Binibili niyo ng gamot?
Oo. Pati bigas eh.
Kinikita niyo doon ay pinambibili niyo ng gamot at bigas.
Mm.
Sino pong kasama niyo dyan sa bahay niyo?
Yung aking mga apo.
Ay, ano pong pangalan niyo, Nay?
Rosie.
Nanay Rosie pala. Ilang taon na po kayo, Nanay Rosie?
<laughs> Maga seventy-eight.
seventy-eight na ho kaya?
Hmm.
Uy, may edad na rin ho, ano. Pero malakas pa ho kayo. Naglalakad pa kayo dito pautay-utay.
Oo.
Para lang makahanap ng ano. Ano?
Makakita ng pera.
Nakita ng pera. Sa edad niyo, nanay, na seventy-eight na yan, naghahanap buhay pa kayo?
Oo. Kailangan ng pera.
Nanay, bukod sa pagdadamo, ano po yung mga pinagkakakitaan niyo dyan?
Eh, hindi na ako nagakuan dito sa mga sibuyas, mga ano, palay. Hindi na ako makatanim.
Bakit po?
Ay, putik.
Putik?
Oo, malulubog ako sa putik. Eh, masakit yung aking paa.
Anong sakit niyo, rayuma?
Oo. Ay, lan, yan ay magpaga yan, dalawa na yan, hindi na ako makalakad.
Hindi na makalakad.
Mm.
Ay, yung pansin ko, nanay, yung paa niyo parang tiko. Ayun, oh.
Eh, ganyan nga yan. Nakuan na yan, na suklo baga yan.
Ano nangyari po dyan? Natisod kayo, gano'n?
Oo. Di, hindi na naulian.
Ay, magkano po yung kinita niyo ngayon?
Eh, di, two fifty eh.
Pagkakasyahin niyo yan. Sa gamot at saka sa ano?
Oo eh. Mm.
Sa bigas.
Mm.
Ay, bukas po, anong oras po kayo magdadamo uli?
Alas sais, gaalis kami dyan. Ako, bago gaantay ako dito sa kasama ko.
Kumain na po ba kayo ngayon?
Ay, nakakain kanina, tanghali.
Ay, yung merienda ho.
Wala, walang merienda.
Nagutom na ba kayo?
Ay, oo, sana eh. Ay.
Gutom na kayo, Nay?
<laughs> Ay, makuha na lang eh.
Ano bang, anong ulam niyo pagdating sa bahay niyo?
Ay, ewan ko anong ulam yun doon.
May bigas na ho kayo.
Mayroon akong binili kahapon.
Ilang kilo po?
Dalawang kilo.
Meron pa kaya yon?
Mayroon pa yun.
Inuutay-utay niyo lang.
Mm.
Malayo pa bang bahay niyo dito?
May kantin dyan?
Opo.
Yun, doon di kita pa.
Yung papasok doon sa bundok?
Oo.
Pero malayo-layo pa yan.
Oo, ah.
Hmm, utay-utay lang.
Utay-utay. Hanggang makarating.
Ay, yung mata niyo, ma...
Hindi, makuan pa rin, malinaw pa rin.
Nakakaaninag pa rin.
Oo.
Sa edad ni nanay na seventy-eight years old.
Mm.
To, nagdadamo pa siya para may pang bili ng gamot sa rayuma at saka pambili ng bigas.
Oo eh. Oo. Mm. Oo.
Oh, so si nanay nakakahanga-hanga naman na Nanay Rose.
<laughs> Ah.
Nanay Rose, ganito. Kasi humahanga ako sa inyo, sa edad nyo na yan.
Oo.
Ay, anong ulam nyo ngayon?
Ewan kung anong ulam doon. Hindi ko alam.
Ano po bang gusto nyong ulam sa ngayon?
Eh, mapabili lang ako ng mga Maggi.
Maggi, noodles.
Oo. Oo.
Makakasapat po ba para maging malakas kayo ang noodles?
Ay, wala eh.
Hirap ng buhay ba, Nay?
Talaga.
Ano po ang buhay niyo rito? Kamusta ang buhay niyo rito?
Mabuti nga dito at may napagkitaan ako kuminsan.
Eh, paano po, nanay, kung wala kayong pagkakakitaan, wala kayong mapagbunutan ng damo, anong gag- anong pagkain niyo po?
Ay, yung aking apo, naghahanap buhay.
Gagawa din ng paraan.
Oo, gagawa. Pero nagapasok yun ng grade eleven.
Naku, ay nag-aaral pa.
Mm.
Hmm, talagang ano, ganito, nanay.
Pag Sabado at Linggo. Ha?
Ay, pag Sabado Linggo, eh, magagabi na po.
Mm.
Eh, gusto ko, nanay, hindi, nay, dali lang po. Mayroon po akong regalo para sa inyo. Kailan ba birthday niyo?
Ay, ay sa uh, kwan pa, Mayo.
Ah, Mayo. Ah, sige.
Oo.
Total, malapit naman ang birthday niyo.
Oo nga.
Mayroon akong regalo para sa inyo.
Ah.
Ano bang mas mauna, Pasko o yung birthday niyo?
<laughs> Ay, ay ba, Pasko muna eh.
Ay, Pasko muna. Tama-tama na.
<laughs> Pasko, pa, Pasko muna eh.
<laughs> Ay, offer muna tayo, Nay. Ay, di, ma'am, papaskuhan na kita ngayon.
Ay, ikaw eh.
Eh?
<laughs>
<laughs> Magiging masaya ka ba kung i-advance ko yung pamasko?
Oo eh.
Ah, nakakatawa naman si nanay.
<laughs>
So, nanay, ganito, meron akong pamasko para sa'yo.
Ah. Oo.
Gusto ko bili ka ng ulam bukas, ha?
Oo.
Anong gusto niyo po bang ulam bukas?
Isda lang eh.
Isda, may sabaw.
Mm. Mm.
Nanay, meron akong...
Ga, ga, ma, nung ako nga naghiga ng tat, halos tatlong linggo eh.
Bakit po?
Sa, itong rayuma ko nga, nagpaga, ay wala ako ibili gamot. Na kailangan ko ang gamot, uh, pambili ng gamot. Ng pambili ng ulam, uh, bigas.
Yun po yung kailangan nyo.
Mm.
So, nanay, meron akong uh, ibibigay sa inyo ito.
Mm.
So, pagpasensyahan nyo na po itong aking maibigay, ha?
Oo ah. Ay, salamat. Mm,
Hmm, salamat sa Panginoon Diyos. Nakita ko kayo.
mm, mm.
Kailangan nyo rin po pala ng gamot.
Oo ah.
Mabigas.
Magapo.
Ito, nanay, pagpasensya nyo na aking munting nakayanan, ha?
Oo, oo, sige.
Uh,
Salamat. Bigay ng Panginoon na ganito ang nadaanan ko dito sa daan.
hmm, napakabait di ba ng Panginoon, ay?
<laughs> Oo nga.
Na hindi nyo inaasahan na mayroong blessing na dumating sa inyo.
Oo ah.
Bilhin nyo dyan, ay.
<laughs> Is, ah, bigas, ulam, Bago gamot.
Gamot. Masaya po ba kayo?
Yun.
Nagkaroon kayo ng pera ngayon?
Oo. Oo eh. <laughs> Salamat.
Ah, <laughs> ingat po kayo sa pag-uwi, ha?
Oo, sige ah.
Oh, oh, malapit na po ba kayo?
Salamat.
Hatid ko na kayo.
Ha? Hatid.
Hatid ko na kayo?
Hindi na, wag na.
Ha?
Wag na.
Oh, mag-ingat na lang kayo sa daan. Malapit na lang po ba?
Oo, malapit na.
Pahinga muna kayo bukas, no? Ha?
Ha?
Okay lang ba? Magpahinga muna kayo bukas?
Oo, ah. Saya ako. Binigyan ako ng Diyos, ng Panginoon ng grasya.
Nay!
Ah.
Hatid na kita!
Ako. <laughs>
<laughs> Sakay ka? Halika na, Nay.
Sige.
Sakay ka. Hawak ka sa akin, Nay. Huwag kang mahihiya. Gabi na po kasi, kaya kailangan kitang ihatid. Yakap ka sa akin. Yakap. Yakap po. Sige, kaya? Ayun tungkod niyo, nanay, kasi gabi na.
Kaya.
Eh, delikado na sa daan, kaya inangkas na po kita dito sa motor, ha?
Mm.
O, kapit ka sa akin, ay huwag kang mahihiya sa akin.
Oo, sige, sige.
Kung kailangan mo yumakap, yumakap ka, ha? Ay, hatid lang kita sa bahay niyo. Bal, pasuyo naman ako paalala si nanay. O, hawak ka muna kay kuya. Kaya ta, kuya? Pasuyo naman, hinatid ko na kasi gabi na, naglalakad. Pasensya na kuya sa aking munting naiabot pambili ng gamot, ha?
Salamat.
Sige po.
Nakita ko doon, nagdadamo daw siya.
Marami po salamat.
O, nanay, ingat po kayo palagi, ha?
Oo, sige ha. Oo.
Ito po ang bahay niyo.
Oo.
Ito, oh, at least alam ko yung bahay niyo.
Mm.
Hmm.